Hello guys! Good morning everyone! Happy Sunday! So happy Mother's Day sa lahat ng nanay out there, sa mga followers, subscribers ni Naiah's Vlog, na nanay dyan. Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Naway maging masaya po kayo ngayong araw na ito dahil sa mga special day ng inyong mga, sa inyo pong mga nanay. So quick time lang tayo. Gusto ko lang pong batiin lahat po ng nanay dyan. Saan mang lupalop ng mundo kayo, mga O F W, mga kung saan saan po nagtatrabaho, kung saan po kayo doon, sa buong Pilipinas po. Happy Mother's Day po sa lahat-lahat at maligayang Sunday po sa inyong lahat. So ayan po, from Naiah's Vlog. So quick time lang kami guys kasi punta kami ng Manila, biyahe kami ng maaga kasi may pupunta kami doon na special na mga nanay din. So guys, good morning sa inyong lahat at happy Sunday and also happy Mother's Day sa lahat-lahat. So hindi ko na po may-mention kung sino-sino po kayo, basta nabasa nyo, dumaan sa inyong mga wall, itong video na to, sa iyo po yan, nanay. Happy, happy Mother's Day po sa iyo. Saludo po ang Naiah's Vlog sa iyo dahil sa inyong kasipagan, sa paggising sa umaga, sa pag-intindi ng ulam, kung anong uulamin sa umaga, ayan. Yan po ay napakahirap na trabaho ng nanay. Sabi nga nila eh, trabaho ng trabaho pero wala silang thirteenth month pay. Pero syempre, <laughs> joke lang guys. Pero hindi, saludo nga po ang Naiah's Vlog sa lahat ng nanay. Syempre, ang nanay namin nag-iisa, nasa ng Palo, heaven, ayan, mga lola po namin, na nasa heaven na po, Mother's Day po sa inyo. Syempre, hindi po natin makakalimutan ang mga single mother, syempre, mother pa rin yan. O kahit man hindi pa yung nagbuwal ng inyong mga anak, sariling anak, basta kayo nag-aalaga ng mga pamangkin, ayan, Happy Mother's Day. So, special mention ang aming ang aming Ate Lea, ayan, kahit wala pa po. Ito ba ng sariling anak, syempre, Mother's Day, alaga ng kanyang mga pamangkin. So, Happy Mother's Day po sa inyong lahat. So, biyahe po kami guys. Kung gusto po manood, nood lang kayo. Pero guys, maya may stop namin to pag nag-stop tayo ng aming biyahe. Kasi meron pag-stop kasi may uh, nagkata pa tayo. So, simba tayo guys. Hindi pa kayo nakapagsimba mamaya. Schedule nyo magsimba. Dahil kami mamaya magsisimba kami. Punta kami, schedule namin mamaya. Sana makapagsimba kami. Kung di man makapagsimba, makapunta na kami ng Quiapo kasi punta kami Manila ngayon. So, again, again and again, sana huwag kayong makulitan. Happy Mother's Day po sa mga O F W natin, mga subscribers ni Naya, followers ni Naya. At syempre, shout out tayo sa five point something na ba? Mga followers ni Naya sa Sa Facebook, sa page, and syempre sa YouTube, uh, four point five yata o four point six na followers ng Naiah's Vlog po doon. Thank you, thank you po sa inyong patuloy na pagsuporta kay Naiah's Vlog. At sa mga hindi pa po nakasubscribe sa Naiah's Vlog sa YouTube, ayan, pakisubscribe na lang po. Nasa description na po ang aming link o nasa page na rin po namin ang aming link ng aming YouTube channel. Ayan, Happy Mother's Day po ulit. At ay maging masaya sa aking nanay ngayong araw na ito. Siyempre kay Mama Mary, Happy Mother's Day po. So, shout out po sa inyo. And ingat po tayo sa lahat. Patuloy tayo manalig. Happy Sunday, everyone. Hindi na po ito na ulit guys. Live lang po, pero hindi po ako kasi nasa biyahe tayo. So, shout out po sa inyo mga ano uh, sa, sa kalugar ko. Mother's Day din po sa Barangay Antipola, Bocaue, Bulacan. Ayan. Happy Mother's Day po, po sa inyo lahat dyan. So, hindi ko na po kayo isa-isahin. Again, basta dumaan sa inyo po ito, sa inyo po ito, Nay. Happy Mother's Day po sa inyo. God bless you po. At naway patuloy kayong bigyan ng biyaya at lakas ng Panginoon. Ayan. Siyempre, shout out tayo sa nasa likod ko, ang aking asawa. Happy Mother's Day. <laughs> So, backlight ko yung aking asawa, nasa likod. Happy Mother's Day. Nag-aaya kung ano daw agahan namin, kung saan pa kami mag-aagahan. So, comment na kayo guys kung saan nyo gusto kami mag-agahan mamaya, magka-live kami. Pero gusto niya ito burger eh. So, mamaya hanap kami ng pagkain sa lahat. So, good morning, good morning, good morning everyone. Gising po. Happy Sunday. Mamaya tayo nakapunta ng Quiapo, kumakapunta ng Quiapo, Quiapo, Nazareno. Medyo malakas ang hangin guys. Uh, siyempre, nasa unang tao. Kaya pasensya na medyo malakas ang hangin. Okay naman sana ang ating ano, aming audio. Medyo blurred ang video natin minsan guys kasi through signal, may nang signal kaya medyo maano yung reception ng video natin. Uh, medyo blurred ang ating video minsan. So, pasensya na po sa inyo. Yan, medyo matinik ang araw ngayon guys. Kung nag-nanonood kayo ng live natin sa YouTube, uh, last week, medyo nag-uulan na sa Maynila. Awa ng Diyos, uh, medyo malamig na na kahapon. Usually, uh, kahapon din yata mo nandito dito sa Bulacan. Umambon yata din, no? Kaya sana patuloy na umambon at umulan para hindi masyado mainit. Sobrang init kasi guys, kaya ayan, Marami tayo stroke. Pero ngayon, uh, baka naman, mapasok kami hanggang April, susunod na mga buwan, ay maging okay na sana ang ating panahon. Pero siyempre, huwag naman sanang mag-uulan, magbabagyo, mahirap din naman siyempre ang ulan. Basta magbiyahe tayo. Isang kalaban natin dyan, yung baha sa biyahe, napakahirap po lumuwas. Lalo na masama araw-araw, kaya so, mahirap ang biyahe. So sa mga pauwi pa lang sa outing, ayan, galing sa outing, family outing, family reunion, or man, ano man outing yan. At overnight, ingat po kayo sa biyahe. Kahit tayo ng maingat sa sarili at makauwi po kayo ng payapa sa inyong mga bahay, mga pagpahinga. Dahil syempre, yung mga may hangover dyan, uh, mga friends ko dyan, mga followers si Naya, nag-aaral sa outing, kami mga hangover, gising-gising, magkape-kape, ayan, sa umaga ang mainit na kape o may soup. So, salamat, salamat sa mga nanonood dyan. Salamat sa mga nandyan sa ating live. Maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, comment lang kayo guys, hindi ko kasi mabasa kasi nasa uh, driving tayo. Driving tayo. Pero sino ba po nandyan? Thank you, thank you po. Sino po nanonood sa ating live? Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa mga kapwa ko tatay dyan, ayan, siyempre, mag-schedule na kayo sa inyong mga asawa. Kung anong mga balak nyo, surprise, surprises sa inyong uh, asawa. So, sa mga bibili ng bulaklak dyan, ayan. Okay, ayan, bili na po kayo sa mga kapwa ko tatay. <laughs> Murang-mura lang. Ikaw kayo ng team, pag pinabigyan ng bouquet, bigyan nyo ng isang kilong bigas, tapos uh, isang, isang bangus, lagyan na rin ng konting gulay, magsigang na kayo ng bangus, pasaway na po ito. Yan, may, may, may pasaway, may kamote. <laughs> So, matutuwa na ang iyong asawa, mabubusog pa. So, shout out dito, ayan, may parang may flowers si Kuya, oh. Para sa kanilang mga nanay, lola, ate, kapatid, ayan. Kanilang girlfriend. So, ito naman, porket uh, may anak, eh, nanay na, siyempre, may mga single mom dyan sa mga mga babae na nanay na rin. So, ayan, maganda biyahe natin ngayon guys, kasi Sunday, hindi masyado na traffic, no? Uh, maganda ang biyahe natin. Pero usually, nagbiyahe tayo ng iba ng weekdays. Ayan, medyo traffic talaga. Dahil siyempre, masakit na ng uh, maluwas. Punta ng mga Dito na tayo. So, ayan, malaki ang sipag ng D P W H ng Bulacan, ano, Bulacan Division. Ayan, always ginagawa ang daan dito sa Bulacan. Ang mga lubak ay ginagawa. Ayan, shout out sa inyo, napakasipag nyo. At palagi kayong gumagawa ng daan na kahit po sinisira. <laughs> Shout out sa inyo, napakasipag talaga ng mga L G U at mga D P W H ng Bulacan Division. Ayan, napakasipag. Ang gagaling gumawa ng daan. Ayan, nakikita nyo naman sa may bandang may gawa. Ayan guys. Yan, yan ang usual yung traffic dito, no? Yung mga ganyang senaryo. Dadaan tayo ng rough road. Hindi na pala rough road. Semento na pala itong dadaanan natin. So, kapag uh, mabagal yung nasa harapan natin, ayan, may two stop tayo. So, sa mga bagong pasok dyan, ng mga nanay, Happy Mother's Day po sa inyo. At maging masaya kayo ngayong araw na ito sa inyong mga celebration para sa mga nanay dyan. So, Naiah's Vlog ay bumabati po sa inyo ng isang maligayang kaarawan, ay kaarawan, sa inyong maging, uh, sa inyong uh, aksidente pa yata. Hindi ko alam kung aksidente ba ito. Ay, hindi pala, kala ko aksidente, kaya medyo tumigil. Hindi pala. So, ayan, medyo putol-putol ang daan, kaya medyo matraffic, no? Yun, no? Lalim ng lubak. Kaya pagdating dito, medyo mabagal talaga. So, hindi ko man maputol-putol tong, tong live na to guys, kasi mahirap magputol ng live kung nagda-drive. So, mamaya try natin maputol na to. Uh, para hindi masyadong mahaba yung live natin. Load lang kayo guys sa mga bagong pasok dyan. Happy Mother's Day po sa inyo lahat. At sa mga tatay dyan, ayan, isip na po kayo ng inyong mga sorpresa at inyong mga gift sa inyong mga asawa at minamahal na asawa. So, tinaasan tong daan, uh, share ko lang, tinaasan tong daan na to kasi itong part na to pag bumabaha at may bagyo, sobrang taas talaga ng baha, no? So, halos dito lahat sa Bulacan, tinataas na ng daan. Kasi masyadong mataas magbaha dito sa Bulacan kasi medyo malapit sa <clears throat> malapit sa ano, sa tubig ng Bulacan. So ayan, siguro guys, makakapagputol na tayo ng ating live dahil ito, nag-stop live na tayo dito. Uh, so again guys, thank you, thank you po sa mga nanonood at sa dumaan itong video na to sa inyong mga wall. Happy Mother's Day po sa inyo. God bless you all. At maraming maraming salamat po sa mga patuloy na pagsuporta kay Naiah's Vlog. So, happy Sunday guys. Bye-bye.